This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Welcome sa Come Follow Me Philippines. At ngayon, April twenty-nine hanggang May five, ating pag-uusapan ang sulat sa Mosias chapter four hanggang chapter six, Isang Malaking Pagbabago. Ang mga salita ni Haring Benjamin ay may kakayahang magbago ng buhay ng mga makikinig sa kanya dahil sa kapangyarihan ng mga katotohanang itinuro niya. Tulad ng kanyang mga tagapakinig, maaari ring maapektuhan ang ating pamumuhay at pananaw sa buhay kapag tayo ay nagbubukas upang tanggapin at sundin ang mga aral na itinuro niya. Ang mga mensahe ng pag-ibig, pagpapatawad, pagpapakumbaba na ipinahayag ni Haring Benjamin ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon para sa pagbabago at pag-unlad sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagtanggap at pagpapatibay ng mga katotohanan ito sa ating puso at isipan, maaari tayong magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili, sa ating relasyon sa iba, at sa ating relasyon sa Diyos. Ang epekto ng mga salita ni Haring Benjamin sa kanyang tagapakinig ay nagpapakita na ang mabuting aral at patnubay ay may kakayahang baguhin ang ating mga pananaw at pag-uugali. Kung tatanggapin natin ang mga ito ng buong pusong, maaari itong humantong sa positibong pagbabago sa ating buhay at sa ating pakipag-ugnayan sa iba at sa Diyos. Sa ganitong paraan, maaari ring maging daan ang mga salita ni Haring Benjamin upang tayo ay maging mas maunawain, mapagpakumbaba at mapagmahal sa ating kapwa at higit pang mapalapit sa Diyos. Sa Mosias chapter four, mabasa natin dito, sa pamamagitan ni Jesucristo, matatanggap at mapapanatili ko ang kapatawaran ng aking mga kasalanan. Ang mga talata sa verse one to eight ng Mosias chapter four ay naglalarawan ng proseso ng pagtanggap at pananatili ng kapatawaran sa pamamagitan ng pagtanggap sa biyaya ng Diyos at sa pagtutok sa paggawa ng kabutihan.
Sa pamamagitan ng pag-unawa at pagtanggap sa pagpapatawad ng Diyos, maipakita natin ang ating pasasalamat at pagmamahal sa Kanya. Binigyan diin ni Haring Benjamin ang kahalagahan ng pagtanggap sa pagpapatawad at pagpapatuloy sa paggawa ng mabuti bilang pagpapakita ng ating pagmamahal at pasasalamat sa Diyos para sa Kanyang walang humpay na biyaya. Sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga talatang ito, maipaalala sa atin ang mahalagang katotohanang kailangan nating ipahayag ang ating pasasalamat at pagmamahal sa Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap sa Kanyang biyaya at kapatawaran. Ang pagpapatuloy natin sa paggawa ng kabutihan ay nagpapakita ng ating kahandaan na mamuhay ayon sa Kanyang mga kautusan at nagpapatunay na tunay na naintindihan at tinatanggap natin ang Kanyang biyaya sa ganitong paraan. Ang proseso ng pagtanggap at pananatili ng kapatawaran ay magiging daan upang mapanatili natin ang ating masayang relasyon at ugnayan sa Diyos. Sa mga talata sa one to eight, ipinapakita na sa anumang kalagayan, maaari tayong mapatawad ng Diyos sa pamamagitan ng pagtanggap ng Kanyang biyaya at pagpapakita ng pasasalamat. Natutunan natin dito na ang Diyos ay handang magpatawad sa atin sa anumang oras at sitwasyon at ang kahalagahan ng pagsisisi at pagbabalik loob sa Kanya. Ang Diyos ay nagmamahal at nagpapatawad at handang tanggapin tayo kahit gaano pa tayo karaming magawang kasalanan. Malalaman natin na nakapagsisi tayo kapag mayroon tayong tunay na pagnanais na magbago at bumalik sa Diyos at naghahangad tayong baguhin ang mga pagkakamali natin. Sa mga talata sa eleven and sixteen, ipinapakita na kapag ginagawa natin ang mga bagay na inilarawan sa talata eleven, nagiging masaya at mapayapa ang ating buhay. Nakakaranas tayo ng pagbabago at pag-unlad sa ating mga sarili at ang ating pakikisama at relasyon sa iba ay nagiging mas mabuti.
Ang pagbabagong ito ay nagpapakita ng epekto ng pagtanggap sa biyaya ng Diyos at pagiging tapat sa kanyang mga kautusan kumpara sa mga konsepto ng pagpapatawad, pagsisisi at pagbabalik loob. Nangangahulugan ito na ang mga taong nakakaranas ng ganitong pagbabago ay nagiging mas malapit sa Diyos at nagiging mas epektibo sa pagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa iba. Sa mga talata sa sixteen at thirty, ang pagbabahagi sa iba ng mga biyayang natatanggap natin mula sa Diyos ay isang paraan upang mapanatili ang ating kapatawaran sa mga kasalanan. Sa pamamagitan ng pagpapakita ng kabutihan at pagmamahal sa kapwa, nagiging instrumento tayo ng Diyos sa pagpapahayag ng kanyang pag-ibig at kapatawaran. Ang talata twenty-seven ay nagpapaalala sa atin na dapat nating isabuhay ang mga aral at halimbawa ni Kristo sa ating mga gawain at pagsisikap. Lahat tayo ay nangangailangan ng tulong at pag-unawa, at sa pamamagitan ng pagiging mapagkawang gawa at mapagbigay, magiging mas malapit tayo sa Diyos at sa isa't isa. Sa Mosias chapter four verse five to ten, dito matutunan natin na naniniwala at nagtitiwala ako sa Diyos. Sa Mosias chapter four verse five to ten, makikita natin ang ilang mga katotohanan tungkol sa Diyos na nagbibigay sa atin ng dahilan para magtiwala sa Kanya. Una, ipinapakita ng mga talata na ang Diyos ay handang makinig sa ating mga panalangin at magbigay ng sagot. Kapag tayo ay nagdarasal ng may tunay na puso at pananampalataya, tayo ay pinapakinggan at pinagkakalooban ng Diyos ng kanyang mga biyaya at pagpapala. Ipinapakita rin sa talata ang kahalagahan ng pagtitiwala sa pangako ng Diyos na siya ay magiging tagasagip at tagapagligtas ng mga tapat at kanyang mga kautusan. Ang paniniwala na ang Diyos ay totoo at tapat sa kanyang mga pangako ay nagbibigay sa atin ng lakas at seguridad na kailangan natin sa ating buhay. Sa paanyaya ni Haring Benjamin sa talata ten na magtiwala sa Diyos, madali nating maipatutupad ang kanyang ipinapagawa sa atin kapag may tiwala tayo sa Kanya. Ang tiwala sa Diyos ay nagbibigay sa atin ng lakas, kapanatagan at direksyon. Kapag nagtitiwala tayo sa Kanya, nagkakaroon tayo ng kapayapaan at katiyakan sa gitna ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Ang pagtitiwala sa Diyos ay nagbubunga ng pagiging mas maunlad at matatag sa espiritualidad na magbibigay sa atin ng kakayahan na sundin ang kanyang mga kautusan at tuparin ang kanyang mga ipinapagawa sa atin. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, nagiging mas madali para sa atin na sundin ang mga paanyaya niya at maging mas epektibo sa ating paglilingkod sa Kanya at sa ating kapwa. Sa Mosias chapter four, verse one to three, ang mga tao ni Haring Benjamin ay nakarating sa kaalaman ng kabutihan ng Diyos dahil sa kanilang mga personal na karanasan sa pagtanggap ng biyaya at awa ng Diyos. Nang maramdaman nila ang kaligtasan mula sa kanilang mga kasalanan at ang kapayapaan na dulot ng presensya ng Espiritu Santo sa kanilang mga puso, naging malinaw sa kanila ang kabutihan at kahabagan ng Diyos. Ang kanilang mga karanasan na ito ay nagbukas sa kanilang mga mata sa mga katotohanan tungkol sa karakter at gawa ng Diyos na nagpalalim sa kanilang paniniwala at tiwala sa Kanya. Sa ating personal na karanasan sa Diyos, maaaring itinuturo sa atin ng mga ito ang Kanyang kabutihan, kahabagan at tapat na pagmamahal sa atin bilang Kanyang mga anak. Ang mga karanasang ito ay maaaring magbigay sa atin ng lakas at sigla sa ating pananampalataya at magpalalim sa ating mga ugnayan sa Kanya. Upang mapalalim ang ating paniniwala at tiwala sa Diyos, mahalaga na maglaan tayo ng oras sa personal na pagsasaliksik ng Kanyang mga banal na salita, sa panalangin at sa pag-aaral ng Kanyang mga gawa at mga pagpapala sa ating buhay. Sa pamamagitan ng patuloy na pakikisalamuha sa Diyos at sa Kanyang mga kalooban, mapapalalim natin ang ating tiwala at paniniwala sa Kanya. Sa Mosias chapter four, verse twenty-nine to thirty, ipinapakita na hindi tayo binibigyan ng Diyos ng isang detalyadong listahan ng lahat ng posibleng kasalanan. Sa halip, pinapaalala sa atin na kailangan nating bantayan ang ating mga iniisip, sinasabi at ginagawa.
Ito ay isang tawag sa pagiging responsable at mapapanagot sa ating mga kilos at desisyon sa araw-araw. Sa pamamagitan ng pagbantay sa ating sarili, inuimpluwensyahan natin na hindi lamang ang ating sariling buhay kundi pati na rin ang buhay ng iba at ang ating relasyon sa Diyos. Ang ating mga iniisip, sinasabi at ginagawa ay may malaking epekto hindi lamang sa ating sariling kapaligiran, kundi pati na rin sa ating relasyon sa Diyos. Ang pagiging mapanagot sa ating mga kilos at desisyon ay nagpapakita ng ating dedikasyon sa Diyos at sa kanyang mga kautusan. Upang bantayan ang ating sarili, mahalaga na maging maingat sa mga bagay na iniisip natin, sa paraang sinasabi natin at sa mga kilos na ginagawa natin. Ito ay maaaring isakripisyo ang mga bagay na hindi naayon sa kalooban ng Diyos at magpapakita ng integridad at katapatan sa ating mga gawain at salita. Sa pamamagitan ng patuloy na pagbantay at pagsaliksik sa ating sarili, maaaring mapanatili natin ang isang malusog na ugnayan sa Diyos at mapanatili ang ating integridad at espiritual na kaligtasan. Sa Mosias chapter five verse one to five, ipinapakita ang kakayahan ng Espiritu ng Panginoon na magsanhi ng malaking pagbabago sa puso ng tao. Ipinapakita sa mga tao ni Haring Benjamin ng isang malaking pagbabago ay maaaring maganap sa pamamagitan ng pagtanggap at pagpapalakas ng Espiritu Santo. Ang pagbabagong ito ay maaaring banayad at unti-unti na unti-unting nagdudulot ng tunay na pagbabalik loob at espiritual na pag-unlad. Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, ang mga taong dating hindi nakikilala ang Diyos o may mababang pag-unawa sa Kanya ay maaaring magkaroon ng mas malalim at mas personal na relasyon sa Kanya. Ang mga karanasang ito ay nagbibigay ng pag-asa at inspirasyon sa atin kapag tayo ay nahaharap sa mga tukso at pagsubok sa buhay. Ipinapakita nito na kahit na sa pinakamalalim na bahagi ng ating pagkatao, mayroon pag-asa at kakayahan na magbago.
at magbalik loob sa pamamagitan ng grasya ng Diyos. Sa mga panahong tayo ay nagdududa sa ating kakayahan o nahihirapan sa pagtugon sa mga hamon ng buhay, maaari nating alalahanin ang kapangyarihan ng Espiritu Santo na magdulot ng malaking pagbabago sa ating puso at magbigay sa atin ng lakas upang mapanatili ang ating pananampalataya at integridad. Sa Mosias chapter five, verse seven to nine, ipinapakita ang pagtanggap ng pangalan ni Kristo ay hindi lamang isang simpleng pagtanggap ng kanyang pangalan, kundi isang pangako at pananagutan na maging katulad niya sa bawat aspeto ng ating buhay. Kapag sinabi nating tinataglay natin ang kanyang pangalan, ito ay nangangahulugang tayo ay kumikilos at nabubuhay ayon sa mga aral at halimbawa na iniwan niya. Ang mga panalangin sa sakramento ay nagpapaalala sa atin na ang ating pagtanggap sa banal na sakramento ay hindi lamang pag-alala sa kanyang sakripisyo, kundi pati na rin ang pag-aari sa kanyang pangalan at pagtugon sa kanyang mga aral sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Sa pagtanggap sa pangalan ni Kristo, hindi lamang tayo tumatanggap ng biyaya ng kaligtasan, kundi binubuo rin natin ang ating sarili bilang kanyang mga alagad at tagapagsunod. Sa pamamagitan ng paggawa ng mabubuting gawa at pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa, ipinapakita natin na tayo ay tunay na pag-aari ng tagapagligtas at naghahangad na maging katulad niya. Ang pagtaglay sa pangalan ni Kristo ay naglalayong patibayin ang ating pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa bawat aspeto ng ating buhay. Mga kapatid, alam ko po na lahat ng aking binahagi sa inyo ay totoo at mahal po tayo ng ating Ama sa Langit dahil sa kanyang pagmamahal ay binigay niya ang kanyang anak para isakripisyo ang kanyang buhay para sa atin. At sa panahong ito, kailangan po na patibayin natin ang ating pananampalataya, lalo na sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Mahal po tayo ng Diyos. Kasama natin siya sa laban na to at sa buhay natin sa araw-araw. Pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit sa linggong ito. At lahat lang ito ay aking iniiwan sa pangalan ng kanyang anak na si Jesucristo. Amen.